Isa sa mga O F W na nakulong sa bansang Qatar at kamakailan nga lamang ay napalaya, nagsalita na. Ayon nga kay Kabayan, ang lahat ng mga lumabas sa balita at social media ay fake news. Tinanggi nga rin nito ang mga paratang na may mga dala silang banner na naging dahilan ng kanilang pagkakaaresto noong araw na iyon. At ito nga ang buong salaysay ni Kabayan sa kung ano talaga ang totoong nangyari. Panuorin natin ang video na to.
The Qatari government has cleared seventeen O F Ws of charges of illegal assembly. Our correspondent Dick Villanueva spoke to one of those arrested, and he filed this report.
Joseph Rivera, an overseas Filipino worker, is one of the seventeen Filipinos arrested in Qatar for allegedly holding a gathering without a permit. Joseph clarified that it was a picnic party at a private resort and had no connection to the recent global protest in support of former President Rodrigo Duterte.
Uh, basically, ang nangyari is uh, meron na imbitahan tayo sa isang community uh, sa Salo-Salo noong March twenty-seven. No?
Oo.
Ito ay uh, paghahanda ng Filipino community dahil sa pagtatapos ng Ramadan. Ito ay ginanap sa isang pribadong resort kung saan sinorse out ng ating mga kaibigang community leaders dito at uh, dito ay nagkaroon ng uh, uh, kumbaga eh nakahanap kasi tayo ng murang venue, no, na merong beach resort, na meron ng facilities, nasa twenty real lang ang entrance, no?
Mm-hmm.
At nataon na yung start ng uh, overnight uh, picnic na ito ay nataon na bisperas, no? Bisperas ito ng uh, uh, kaarawan ng dating Pangulong Duterte.
Mm-hmm.
Pero ang plano talaga doon is uh, mag-i-iftar lang.
Mm-hmm.
Alam, dati ka naman sa gitnang silangan, so alam mo pag sinabi natin iftar, di ba?
Mm-hmm.
Magkakaroon lang dito ng iftar at uh, magkakaroon ng sahur, palaro sa mga bata, ligo sa dagat.
Mm-hmm. Joseph added that he was accosted by civilian authority while taking photos of O F W groups that had already been controlled. He was surprised by the reported reason behind their arrest.
Ano nangyari? Anong anong una naging ano ninyo yung argumento ninyo ng with the authorities?
Wala. There was no argument. There was no argument at all.
Uh-huh.
Um, I'm just, I can tell you one my case, no? Uh, pumasok kami, dumating kami ng aking bunso at uh, sabi ko bago tayo maghapunan, no? Picture muna tayo. Alam mo, Pilipino, di ba? Pagdating sa isang lugar, picture muna. Kasi gusto na gusto ko ipaki, ipaki, ipakita kay Missus na napakaganda ng lugar, sunod ka.
Mm.
So, pinicturean ko yung barbecue area, yung beach, mga kabana, mga tent, may, uh, may malaking kabana. Subalit sa sinamang palad, eto na. <laughs> Yung huling litratong kinuha ko, eh may nahagip na pala akong mga Arabong otoridad na naka-civilian clothes.
Hmm. Mhm.
Ang layo ko siguro nasa mga twenty hanggang thirty metros eh.
Mhm.
Pero nilapitan na nila ako at um, sinabi, ba't mo kami kinukuha ng litrato? Kinuha na yung telepono ko at yun na yun.
Joseph expressed gratitude to the embassy for providing me a lawyer and for the swift justice process in Qatar.
Hindi ba kayo tinawagan ng O W A? Hindi ba kayo tinawagan ng D M W? Ganon? Ah,
Eh, paano po nila kami tatawagan? Eh, nasa loob po, wala pong incoming call, outgoing lang po.
ayun. Oh.
Pero dumating naman po sila.
So meaning, mga taga-embassy ang nag, nag ano.
Yes. Uh, in fact, yung unang dalaw po, uh, dumating po ang ating kagalang-galang na labor attaché, ang ating legal attaché, ang ating vice consul at tatlo pa hong mga opisyal ng embahada.
Mm-hmm.
Rivera also made a plea to those spreading false information, saying it only makes the issue worse.
Meron ba kayong mga banner na dala na mga picture ng ano?
Wala. Wala. Maski na isang banderita o isang banner na nagsasuggest sa dating Pangulo o kahit sino mang politiko ay wala po. Ibig sabihin, yan po ay one hundred percent fake news, kasinungalingan, pawang kasinungalingan, and it is a total lie.
Samantalang, kung matatandaan, may isang Pilipinang O F W ang nagsalita tungkol nga sa pagkakaaresto ng mga ito. Sinabi nga ng isa sa mga kaibigan nang naaresto noong nakaraang linggo na hindi nga raw dahil sa political rally ang naging dahilan ng pagkakaaresto ng mga nasabing O F W. At ito nga raw ay dahil sa expired na ikama. Ang naging pahayag niyang ito ni Kabayan ay agad umani ng iba't ibang batikos at komento sa mga netizen. Balikan nga natin at muling panuorin ang naging pahayag nitong si Kabayan tungkol sa isyu na to.
Hello guys, good morning. Anyway, I just woke up early in the morning kasi may tumawag sa akin, yung friend ko na nagtatrabaho dito sa government sa Qatar. And gusto niyang i-confirm sa akin yung um, news daw na seventeen katao na nakulong, na detain. Kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarally. Okay? So, ako po makakapag-confirm. Okay? Gusto ko palang gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun. Fake news yun. Yes, may na-detain. Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. seventeen, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pagrarally. Dahil po yun, expired yung Q I Ds ng mga yon. Mga T N Ts po do yun. And one of them is my friend. My good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung Q I D na niya sixteen month, uh, six months na. Expired. So ginagawa namin ng paraan actually yung Q I D niya pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya. So pumunta siya doon, gusto lang niyang makipagkasiyahan, and F Y I, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa um, public beach, private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pagrarally? Diba? Pero hindi eh, hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito at kino-confirm nila na dahil daw sa pagrarally, kabobohan ninyo. Sana po, nagkaroon po muna kayo ng ano, ng research, ano po. Eto na nga po.
Yung mga nag-post, dahil daw po yun sa post ng Philippine, Philippine Embassy. Nag-rely daw po sila sa post ng uh, na Philippine Embassy. Hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy? Na kino-confirm ninyo na dahil na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy? Hindi po kino-confirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulong nga ay dahil sa pagrarally. Ito pa nga, nagtataka kaming taga-Qatar, bakit yun ang pinost ng Philippine Embassy? Eh alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yun. May pumunta ng tao na galing sa P N, uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit. Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung Q I D namin eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas yan ng Philippine Embassy? Do, hindi ko kine-question yung embahada natin, ano. Pero nagtataka lang kami, alam ninyo ang dahilan. Hindi naman yan dahil sa illegal gatherings eh, hindi naman yan dahil sa rally eh. Common sense, pumunta kayo ng Corniche dito sa Doha. Ang dami, twenty katao, nagtitipon-tipon kumakain dyan sa park, sa public. Magiging illegal ba gatherings ba yun? Bakit hindi sila hinuhuli ng pulis? Sa beach, Dukhan Beach, ang daming tao, nagpa-party-party, may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sinahuli, sila hinuhuli. Nagche-checking lang kung may I Ds o wala. Pero bakit yung itong ano, itong pinapalabas ninyong balita na dahil lang daw, dahil daw sa pagrally, ikinulong daw yung seventeen katao. Bakit kami? Bak- bakit kami na hundreds na naandoon, hindi nakulong? Kasi po may mga I Ds kami. May mga legal documents po kami. May residence permit po kami. Yung mga tao doon na natira, na hindi nahuli, may mga do- legal documents po yun. Isa-isa ba naman ng pulis yung mga pataka namin? Oh. Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay. Yung mga um, T N T, kulong. Yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day, twenty-eighth birthday ni Tatay Digong. Pero yung theme ng party is night swimming. Yung mga tao, nagdala lang sila ng mga pagkain nila, mga ano. Kasi nga po, night swimming yun. So, isasabay na lang, kumbaga, kung sinong gustong mag-celebrate ng parties, i-celebrate nyo. Kung sino man yung gustong mag, um, mag, uh, pa-picture, mag-picture-picture, na kunya, kung kumbaga sumusuporta kami kay Tatay Digong, okay. Pero walang rally, walang Duterte, walang ganun, walang narinig na ganun. Yes, meron sigurong mga t-shirt na may P F, P R R D, may flag na nakikita. Eh, taga Pilipinas tayo eh, pwede tayo magdala ng flag. Diba? Alam ko nonsense yung pinagsasabi ko, pero common sense. Ang daming mga ano dyan, ang daming mga nagagatherings dyan sa public. Hindi hinuhuli ng pulis kasi nga may mga I D sila.
Kami, na naandun sa private beach. Tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, kinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may may flag nga eh. May F P R R D. Masama bang magsuot ng ganun? Wag niyo, wag kayong magko-confirm kung wala naman kayo dito at wala naman kayo sa pangyayari. Okay, salamat po.
Matapos nga ang issue ng pagkakaaresto at nakaraang paglaya ng mga O F W sa bansang Qatar ay sari-saring version na nga rin ang lumabas sa social media. At dahil dito, medyo nalito na nga rin ang taong bayan kung sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo.
What?
Pero kung ano man ang punot dulo ng lahat ng ito, ang mahalaga ay nakalaya na ang ating mga kababayan. At sana magsilbing aral ito sa lahat ng O F W na iwasan natin gumawa ng mga bagay na labag sa batas ng ibang bansa kung saan man tayo nagtatrabaho. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.